Ang nakaraan sa Team Bawal Alak.
Ikaw naman din ang mag-pairing din. Pairing ka, pairing.
Nag-ride ang ating grupo papuntang Bicol upang i-share sa inyo ang ganda ng Atulayan Island.
We're here mga gar!
Di pa dito nagtatapos ang ating gala dahil ang sunod nating pupuntahan ay ang Malabsay Falls. Kami ang Team Bawal Alak. Let's G! Ang Malabsay Falls ay matatagpuan sa Barangay Panicuason, sa ibaba ng Mount Isarog, sa Naga City.
So mga ka-G, nandito na tayo sa Mount Isarog Nature Park. And yun, nagpark kami doon ng mga motor namin. And then, lakad tayo papuntang mga falls. So sabi ng lokal dito, meron daw tatlong falls na makikita.
Napuntahan na natin noon yung Nabunturan Falls. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link para mapanood nyo yung video. Pagdating nyo sa falls ay may mga available na life jacket para sa mga di marunong lumangoy. Mga ilang minuto din tayong maglalakad bago makarating sa mismong falls. Medyo ingat lang tayo mga ka-G. May mga parte ng daan na madulas at matarik.
So sa parting to guys ng paglalakad natin papuntang falls, dapat mag-ingat tayo. Kasi malumot na yung hagdanan. Eh niya, matarik talaga siya. Oh.
Sa parting to mga ka-G, kitang-kita na natin ang ganda ng falls. Tatawid lang tayo sa parting to ng ilog, then pwede na tayong maligo. Sobrang ganda ng ambience sa falls at sobrang lamig din ng tubig.
Malamig ba? Malamig? Ha? Di malamig? Okay ha?